Hindi mapakali itong si Jenna. Agad niyang kinausap ang kanyang ama sapagkat labis siyang nag-aalala sa kalagayan ng kanyang anak na si Mindy. Sinabi niya na, "Dad, kailangan natin makuha si Mindy. Kahit ang kapalit nito ay si JR." Dito nagsimulang manginig itong si Robert. Hindi niya hahayaan na ibalik itong si JR. Hindi maaari. Kahit ano man ang mangyari, hindi niya ibabalik ang kanyang anak na si JR. Gagawa siya ng ibang paraan. Subalit hindi ang naisip ni Jenna. Hindi mapakali ang mag-asawa. Nag-iisip sila kung papaano ang gagawin nila. Malalagay sa alanganin ang buhay ng kanilang anak na si Mindy. Kaya naman, palihim nga silang gagawa ng plano. At wala na nga silang ibang option. Kung kinakailangan na gawin na nga na ibalik na nga itong si JR, nang sa ganun ay matigil na ang kaibangan nga nitong si Betsy, ay gagawin nila alang-alang sa kaligtasan nga ni Mindy. Nagkasundo ang mag-asawa. Dito ay palihim na nga silang kikilos. Wala nang ibang paraan. Hindi nila mapipilit itong si Robert. Kaya naman, kikilos sila sa likod nito. Agad na nga binuhat na nga ni Gerald ang anak nga ni Betsy dahil plano nga nila na makipagkita ng palihim para ibalik na nga itong si JR kapalit ang bibi na si Mindy. Ngunit pagkabuhat pa lamang ni Gerald, dito naman ay dumating itong si Robert na nagtaka ano ang kanilang gagawin. Agad namang sambit nitong si Jenna na, "Dad, let me explain." Nainis ng husto itong si Robert. Ano pa ba ang kanilang kailangan ipaliwanag? Nakita na niya ang lahat na may pinaplano sila at pinagplanuhan nila ang kanyang anak na si Junior nang hindi niya nalalaman. Ilalagay nila sa panganib ang kanyang kapatid. Hindi ba naiisip ni Jenna? Agad na sinabi ni Robert na lubhang mapanganib ang kanilang naiisip, lalong-lalo na at kikilos sila ng palihim. At ang gustong mangyari ng mag-asawa ay hindi magdadala ng kahit isang pulis para sa kaligtasan ng kanilang mga anak. Subalit hindi pa rin sigurado kung makukuha nga nila ang baby na si Mindy. Maaring mabalik nila si JR, ngunit sigurado bang ibibigay ni Betsy ang naturang baby? Naisip nga ni Robert na napakatuso ni Aling Susan maging itong si Betsy. Malamang hindi lamang si Baby JR ang kailangan nga nila. Maaaring ang kapalit din noon ay pera at ang anak nito nga si Betsy. Nagplano na nga silang magpamilya. Kailangan na nilang kumilos bago malalagay sa panganib si Mindy. Kaya naman gumawa na ng paraan nitong si Robert kapalit ng milyon-milyong pera at kasama nga si JR. Subalit hindi nila ibibigay ang bata. At dito na nga ay magkakaroon ng kaguluhan hanggang sa biglang ang aksidenteng matamaan ng baril itong si Betsy. Katapusan na niya. Katapusan na ng kanyang kasakiman.